Hi! Hello mga lalabs, mga kalingap. Magandang buhay po sa ating lahat. For today's vlog, magluluto po ako ng adobong atay ng manok at saka balon-balunan ng manok. Ito na po mga lalabs, mayroon po tayo dyan luya, bawang at saka sibuyas bombay at yung asukal po natin. Kaya mga lalabs, ang gagawin po natin ngayon is maglalagay po tayo. Ano na yung anak ko, yung ano na to, nag-scratch na. Mantika po mga lalabs. Yan. Dagdagan pa natin. Kasi hindi naman po yan mataba. Papainitin po natin mga lalabs ang kawali. Pag mainit na yan, lagay na natin mga lalabs yung luya, bawang at sibuyas mga lalabs. Kita-kits mga lalabs, no? Ito na mga lalabs, mainit na po ang ating kawali. Lagay po muna natin yung ating uh, luya, ginger po mga lalabs, no? Inano po muna natin yan para lalabas yung ano ya talaga. Tapos ilagay po natin mga lalabs ang bawang at saka sibuyas po mga lalabs. At ito na po mga lalabs, yung ating bawang po at saka sibuyas is na brown na po. Lagay na po natin itong balon-balunan muna natin unahin dahil matigas to. Haluin po natin mga lalabs. Takpan po natin mga lalabs. At ito na po mga lalabs. Buksan po natin.
Lagyan po natin ng tubig mga lalabs para mailaga po ng konti yung ating balon-balunan. Dahil ang atay po malambot naman. Yan po mga lalabs. Ito na mga lalabs. Kunting laga na lang. At saka bawas-bawasan yung uh, tubig. Tsaka natin ilagay po yung atay mga lalabs. Ayan. Yung luya po mga lalabs, para po yan pangpatanggal ng langsa. Ilagay na po na ilagay na po natin mga lalabs itong ating uh, atay. Mga lalabs, kasi nawala na po ng ano. Dahan-dahan lang po natin mga lalabs para hindi po maano masira yung atay. Ito na po mga, mga lalabs.
Dahan-dahanin lang po natin ang paghalo para hindi po madurog yung atay ng manok natin mga lalabs. Tapos, lagyan na po natin ito ng paminta. Wala po akong laurel mga lalabs, no? Kaya paminta lang po ang ilagay ko. Tapos, ito yung Silver Swan mga lalabs. Dagdagan ko po ng ito, Premier Dark Soy Sauce mga lalabs. At saka kunting asukal po mga lalabs. Yan. Haluin po natin mga lalabs. Ito na po mga lalabs. Diba nakita nyo kanina, hindi ko pa nilagyan ng so, uh, su, uh, suka dahil uh, hindi pa ma hindi pa luto yung atay natin. Ngayon po natin mga lalabs lagyan ng suka. Tapos mga lalabs, hayaan po natin ng two minutes. Huwag po nating haluin muna. Yan na po, bumula na po mga lalabs, tsaka natin ihalo. Dahil hindi po maganda pag ihalo po natin na ano yung, hayaan po muna natin na ano.
Dark na dark, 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 dark. Itim na itim siya sa toyo. Mga lalabs. Tsaka na lang ako. Hayaan po muna natin mga lalabs, mga five minutes siguro. Kaya ito na mga lalabs, yung adobo, adobong atay at balon-balunan ng manok po natin mga lalabs. Kunti na lang yung sauce mga lalabs. Mas gusto ko yung ganyan, yung tuyo-tuyo. Dahil di ba yung atay, mga ano. Nilagyan din natin ng dalawang sili mga lalabs. Nakita nyo? At saka mga lalabs, shout out dyan sa Team Negros Charity Vloggers headed by Gabisera, R B Pastrana Channel, Gumadlas Vlogs, Reynan Mix T V Vlogs, Well Puentes. Shout out din sa Sakalam na Charity Vloggers, Kuya Andy Kayaka Vlogs. Shout out din sa iniidolo kong Ate Mighty Amy and Ate Kalingap Jonah. Shout out din po sa R P Organic Sponsors. Thank you so much mga lalabs sa pag-support po ng munting channel ko. Hanggang dito na lang mga lalabs kong love love dyan. Tingnan nyo po. Ayaw ko kasi yung parang medyo ano, kaya parang ginawa ko na tuyo na adobo. Okay mga lalabs, hanggang dito na lang po. Hanguin na natin yan. Ilagay na natin sa magandang bowl po mga lalabs. At ito na po mga lalabs. Ilagay na natin sa lagayan yung adobong balon-balunan at atay po ng manok mga lalabs. Gusto ko ganyan lang, parang ano mga lalabs, yung tuyo siya. Tingnan niyo mga lalabs.